So, ayan, kagigising ko lang. At dahil nakita ko to, hindi pa rin na ilalagay. Ikakabit na natin.
So, bago natin ilagay, check natin yung wall kung madumi, may mga alikabok. Then, punasan natin para sure tayo na malinis na malinis bago natin ilagay yung ating tissue holder. Pero before tissue holder, syempre, ilalagay muna natin or ididikit muna natin yung sticker para maisabit natin yung tissue holder.
Alisin muna natin ito, baka malaglag. Una natin gagawin ay tatanggalin natin itong dikit nito. Alamin muna natin kung paano. Pag ganyan ba? Bilis lang, oh. Tapos, lagay natin ito. Then, tanggalin natin ito. Paano yun? Paano natin yan i-open? Nahihirapan akong tanggalin. Hindi ko alam kung paano. Ginaganon ko, hindi siya makuha pag hinila. So, ang gagawin nyo lang ay tutulak nyo lang yan. Yan. Tapos, ilagay nyo yung tissue nyo. Ubusin muna natin itong maliit na tissue na to. Tapos, hilahin. Yan. Tapos, close. Ayan. Tapos, oh, ha? Galing.